Richard Gutierrez at Barbie Imperial spotted na magkasama sa Alabang. Mainit-init at kakapasok lang na balita na di umano'y namataan na magkasama sa gastropub o bar nga sa Westgate, Muntinlupa, Alabang ang mga kapamilya stars na si Barbie Imperial at si Richard Gutierrez. Nangyari umano ang sighting sa dalawa nito lamang Sabado ng gabi, January 6. At ang splok pa nga ng mga nakakita, sobrang sweet ng dalawa at maalalay nga si Richard Gutierrez kay Barbie Imperial. May something kaya na namamagitan sa kanilang dalawa? Sa ilang kumalat na video, kahit nga madilim ay makikita nga si Richard Gutierrez at Barbie Imperial na magkasama nga sa isang gastropub. Sa kabilang banda, inisplok nga ng mga nakakita na sobrang komportable di umano sa isa't isa si Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Samantala, sa ulat nga ng isang entertainment website na di umano'y makikitang bantay sarado ni Richard Gutierrez si Barbie Imperial. Dagdag pa rito, makikita nga na sobrang gentleman ni Richard Gutierrez kay Barbie dahil inaalalayan pa niya ito papunta nga ng comfort room. Dahil nga dito, marami mga marites sa social media ang naintriga sa kung ano ba talaga ang tunay na estado ng relasyon ni Barbie Imperial at ni Richard Gutierrez. Hindi nga lingid sa kaalaman ng lahat na hanggang sa kasalukuyan ay nababalot pa rin sa kontrobersya si Richard Gutierrez matapos nga ang nangyaring hiwalayan ni Sarah Lahbati at Richard na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila kinukumpirma sa publiko. Tanging ang ina lamang ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama ay nagsasalita nga sa nasabing issue. At dito nga ay kinukumpirma niya ang tungkol sa hiwalayan nga ng dalawa. Sa ngayon ay wala pa rin naging pahayag si Richard Gutierrez at Barbie Imperial tungkol sa makumakalat na issue at sa namataan silang magkasamang dalawa. Matatandaan na matagal na ngang single si Barbie Imperial matapos niyang kumpirmahin ang paghihiwalay nila ni Diego Loyzaga noong nakaraang taon. Nagkasama naman nga si Barbie Imperial at Richard Gutierrez sa serye nga na pinagbibidahan ni Coco Martin na FPJ's Ang Probinsyano. Samantala, matatandaang nagbakasyon nga sa Japan si Richard Gutierrez kasama nga ang kanyang pamilya nito lamang na holiday season. Taliwas nga sa sinabi ng kanyang ina, hindi nito kasama na nagbakasyon ang anak nila ni Sarah Lahbati na si Zion at Kai. Makikita nga sa mga binahaging litrato sa social media, nakasama nga ni Sarah Lahbati ang kanilang dalawang anak na magpasko at bagong taon. Kasunod nga nito ay kinumpirma ng ina ni Sarah Lahbati na si Esther Lahbati na nagkausap na si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na magkaroon na lamang ng co-parenting sa dalawa nitong anak.